Marami na pong nakapanood itong pulburon video.
Alright, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Ayon kay General Macanas, itotoo umano ang video at uh, siya mismo ay nakapanood at marami na umano sa mga P M E Rs, so mga retirado at mga nasa aktibo pa sa serbisyo ang nakakita ng uh, video ng pulburon umano ni uh, Kuting, mga kababayan po natin. At ayon kay General Macanas, ay naku po, sumabog umano sa galit ang ilang opisyalis. At ngayon ay mukhang nananahimik lang, pero alam po natin na kapag ikaw ay talagang otoridad at straight sa iyong trabaho, eh kung makikita mo ito, di ba? Imagine mo umano mga kababayan po natin, kung pangulo ka o leader ka ng isang bansa tapos ganyan ang uh, iyong ginagawa, abay nakakadismaya po at uh, talagang magagalit ka. Kasi kung kayo ay hinuhuli nyo nga ang ordinaryong Pilipino, yung small time, ika nga, na gumagamit ng illegal uh, na pulburon, eh paano pa kaya kung ang leader ng uh, ating bansa ay siya mismong gumagamit? Talagang nakakadismaya nga mga kababayan po natin at mukhang may plano talaga itong mga retiradong P M E Rs, mga kababayan po natin. Pero ayaw naman nila ng uh, gulo. Ang gusto nila ay legal. So ngayon, isa nga sa nagpirma at nagpasimuno nitong kamp- uh, kampanya o parang manifesto na signature na pinapakalat na umano'y nagwi-withdraw ng suporta kay Pangulong Marcos Junior
Nakapanood itong pulburon video. May isa akong subscriber na nag-comment, sabi niya, "Sir, napanood na namin yan. Naka, napakaklaro ang view in high definition." <laughs> Yung isa kong source, sabi niya, "Klaro kayo ang mukha, sir, marami sila, meaning sila sinakuting." Hindi na talaga mapigilan kung kailan lang i-upload sa social media, yun ang hindi ko pa alam. But ang isang grupo na nakapanood are P M A graduates, colonels na ngayon. Akala ko nung una, isa lang. Ayun pala, ang mga mista niya, pinanood na nilang magmimista. At ito, ito po yung mga messages ng mga magmimista. I-summarize ko na lang, no? Galit na galit, nagngingit-ngit sa galit. May kasamang mura. Yan po ang reaksyon nila. Uh, sinasabi nila, yung second chance ng pamilyang Marcos, sinayang nila.
Sabi nitong mga colonels na ito, sinira nila yung chances na totally malinisan na ang pangalang Marcos. Kasi halos karamihan po, men and women in uniform, maka Marcos. Kasi nga yung, yung legacy na na-establish ng Marcos Senior, hindi mo matatanggal sa Armed Forces of the Philippines and even the P N P.
So hindi ko mai-imagine mga kababayan po natin kung ano talaga ang aktwal na reaksyon nitong nakapanood. Naku po, mukhang kinakabahan ako sa posibleng mangyari mga kababayan po natin kung talagang lalabas ang bidyong ito, dahil mukhang may plano talaga itong orihinal na may hawak ng video at kung sino man na may hawak pa, kasi mukhang kumalat na, ipasa-pasa na nga mga kababayan po natin na ipalabas itong video. At ngayon, gumagawa na umano ng paraan itong kampo ni uh, F L na hinahanap, inaalam kung sino ang orihinal na may hawak ng video. At ayon sa ilang nakakita umano, eh, klarong-klaro ang pagmumukha ng ating leader. At uh, mga kababayan po natin, eh, gusto ngayon nila uh, bilhin ang uh, bidyong ito. Aba, kayang-kaya naman bilhin yan sa dami nila ng pera. Ang tanong, uh, ipagpapalit ba sa pera uh, ang uh, kanilang uh, video na ito? Uh, hindi ko lang alam, hindi ako sigurado. Eh, kahit pa kunin ang original, eh, kung marami na ang uh, napasahan through social media platform, naku po mga kababayan po natin.
So kami, sa A F P P N P, umaasa kami na itong Marcos Junior, dadalhin niya ng tunay ang apelyido niya at ibabangon ang pangalang Marcos. Ngayon, super dismayado kami, both active and retired, itong ginagawa ng Junior. So, sabi pa nila, sana, sabi nila, hindi na lang nakialam si Senator Imee. <laughs> Si Senator Imee na lang sana ang tumakbo kasama ni V P Inday Sara, wala sanang problema. So, may pagsisisi kay Senator Imee. <laughs> Galit. Galit sila kay Marcos Junior dahil yung gano'n nga, klaro na naghihit-hit siya. Oh, malala ko tuloy si Senator, ex-Senator uh, Nikki Coseteng. Lumabas na yung interview niya last year na very in a very clear manner, sabi ni Senator Coseteng, palaging high on drugs yan. We grew up together. Alam ko, uh, although hindi ako durugista, but alam ko, durugista yan. At marami na rin ibang nagsabi.
Ako, ah, dahil probinsyano man ako, wala akong balita sa pag uh, ganyan niya. Kailang alam ko, spoiled brat yan. Kaya bago nagka-election last year, nung hindi pa klaro ang mga kandidato, personally, matamlay ako kay B B M. Although napakataas ang respeto ko sa Marcos Senior at sa First Lady Imelda, B B M, basta ang unang tatak sa isip ko, spoiled brat. Uh, is, wala. Walang magawang maganda. Kaya lang nung ma-interview na siya sa YouTube ni Toni Gonzaga at iba pa magsalita na, doon ako nabudol sa galing niyang magsalita. Hanggang salita lang pala. Wala sa sinseridad. Kaya tignan niyo yung kanyang sona, dalawang sona niya na, wala. Kapansin-pansin sa sona niya, hindi niya binabanggit ang kampanya laban sa droga. Kaya yung unang sona niya, nagreklamo si Pastor Quiboloy. Bakit walang walang binanggit na war on drugs? Bakit walang uh, kontra C P P o terorista? Ano pa yung isang hindi niya nabanggit? Reklamo si Pastor Quiboloy. O itong pangalawang sona, wala ring droga. Ang sinasabi lang niya is bloodless campaign daw. Eh paano? <laughs> Nandyan si, sino ba yung sinasabi ni Marica? Mike Sayurot. Yung nahuli ng P D E A, tapos pinakawalan. Tapos yun pala ang nag-export ng mga pulburon sa Australia. Ay, no wonder. Kaya, balik tayo sa mga P M Ers. Kung ako, ang nasa active service ngayon, talagang mapapamura din ako sa galit. At uh, hindi ako, pag nasa active service ako, nako, hindi ako titigil hanggat hindi mabigyan na ng hustisya. Kalukuhan yan. Betrayal of public trust. Ikaw ang commander-in-chief. Sinusunod ka ng men and women in uniform, tapos ganyan ang ginagawa. Ay, nako. Talagang unexplainable. Kahit ngayon nga, retired na ako eh. Wala na ako. Parang civilian na rin ako. <laughs> Kailan yung galit ko nandiyan, kailan tignan niyo ang aking mga vlog. Yan ang aking focus. Para, Mike Enriquez pa, hindi namin kayo tatantanan. Kayong nasa Malacanang. Hanggat hindi lalabas yan, pag-uusapan ito para ano. Akala nyo, mabibili nyo ang lahat ha? Kasi bibilihin daw nila ang video na yan kung sino man ang may hawak. Tingnan natin. Kung kaya ba nilang bilhin lahat. Eh, hindi naman lahat tungkol sa pera eh.
Ang iba dyan, mayroong pagmamahal sa bayan. Mayroong malasakit. Uh, di ba, katatapos lang yung Rizal Day. Maraming Pilipino na namana ang dugo, nananalaytay na dugo kay Jose Rizal na uunahin nila ang bayan bago yung pansarili. Itong nasa Malacanang ngayon, pansarili. Mga kamag-anak, ano yun? Lone Betor ng Loto, nanalo. Grabe.
So isa yan sa mga sentimento din ng ating mga kababayan. Itong nangyayari ngayon sa Lotto, <laughs> mga kababayan po natin, eh mukhang dalawang bisis pa lang tumaya, eh nanalo na. So isa rin ang uh, parang pinaghuhugutan ng uh, mga P M A Rs at ilang kababayan po natin na nagpirma ng manifesto sa pagbawi. At simula nung nagpirma sila ay hindi na nila kinilala itong si Pangulong Marcos bilang Pangulo o Marcos uh, Bongbong na lang ang kanilang uh, ina-address dito at kinikilala nilang si Vice President na ang uh, bagong Pangulo. So mga kababayan po natin, hindi natin masisi ang uh, sentimento ng mga P M A Rs, hindi rin masisi ng ating gobyerno ang sentimento ng ating ordinaryong Pilipino dahil nakikita po natin ang kapalpakan at kabayaan ng ating gobyerno at mukhang tinitwist nila ang mga pinapalabas sa media, pati itong mga pinapalabas minsan sa social media. Kaya minsan mahirap uh, paniwalaan din kung totoo ba ang datos uh, na pinapalabas ng ating gobyerno. Ngayon mga kababayan po natin, dahil marami na umanong nakapanood ng uh, video, eh mukhang kabahan na itong si Pangulong Marcos kung talagang siya ang nasa video, kasi pwedeng edited, pwedeng uh, ginawa lang. Pero kung talagang siya, mga kababayan po natin, eh baka mapapaisip na itong uh, Pangulo ngayon ng ating bansa kung ano ang kanilang palusot na dapat gawin. Totoo kaya ang uh, sinasabi ni Pangulong Digong at siya ang tinutukoy na umano'y tumatakbo sa napakataas na pwesto na gumagamit nitong coke, mga kababayan po natin? Ano po ang inyong palagay ah, at saloobin patungkol sa isyong ito? Pabor po ba kayo sa manifesto na pinipirmahan ng ating mga kababayan ngayon? Ikaw, magsasign ka ba? Ano ba ang inyong uh, palagay sa mga ini-expose ngayon ng ating mga kababayan, lalo na itong uh, si General Macanas? Kayo po, at uh, huwag niyo kalimutan ilagay dyan sa ating comment section. Maraming salamat po muli sa courtesy video ni General uh, Macanas na nagsimula nga ang uh, kanyang pagka parang nagkaroon ng uh, sama ng loob sa ating uh, administrasyon. Hindi naman actually sa gobyerno eh. Kasi suportado natin ang gobyerno. Suportado niya ang gobyerno. Ayaw niya lang yung namumuno. Okay. So nagsimula ito nung panghaharas ah, at uh, ang ginawang panggigipit, pagdidiin kay General Bantag kasi number one na Bantag supporter ito. At dahan-dahan na nung nagpapatuloy nung makikita niya na mukhang walang pagbabago at nagiging worse pa ang nangyayari, lalo na itong pagkulong din kay Ka Eric at kay Doctor Lorraine Badoy, pag-file ng iba't ibang reklamo laban sa Vice Presidente na kaalyado ng Pangulo pero pinapabayaan ng ating Pangulo at uh, patuloy lang na sinisira nitong mga makaliwang grupo na umano'y may basbas ani House Speaker Martin Romualdez. Kasunod itong panggigipit naman sa ng N T C, M T R C B, uh, dito sa mga programa sa S M N I, pati mismo ang S M N I na naging platform ni dating Pangulong Digong, plus ang kanilang uh, kanilang uh, foreign policy ay nagbago. So ang inaasahan ng taong bayan na susundan ng Administrasyong Marcos ang magandang ginawa ni Pangulong Digong, abay hindi, gumawa sila ng kanilang sariling pangalan, ngunit uh, mukhang pangalan lang, eh, walang output na nangyayari. At ang ilang proyekto na dapat ay uh, i-implement na lang sa ngayon sa administrasyon ni Pangulong Marcos, abay kinansel pa dahil China umano ang uh, magiging finance. So hanggang ngayon, ilang buwan ang nakalipas, eh, walang nangyayari at hindi sila nakahanap ng bagong uh, magpipinance nitong mga ilang proyekto. Kaya natingga at nasayang ang pinaghirapan umano ni dating Pangulong Digong, lalo pa itong isa, itong kampanya laban sa illegal na droga na sinasabi nila marami umanong uh, mga drug-free na barangay, marami ng droga na nakuha. Pero bakit nagrereklamo pa rin umano ang uh, mga ordinaryong Pilipino at sinasabing mas dumadami na naman itong adik, mga kriminal at uh, kumakalat na naman umano ang illegal na droga sa ating bansa. So kayo po, opinion nyo ay ating respetuhin. Kaya comment na sa ating comment section. Maraming salamat po mga kababayan.